Ninong! Ninong!
Ba.
Ninong!
Oh,
Si Ninong nandyan?
Wala dito ang ninong mo yung umalis.
Lagi na lang wala eh. 30 years na ako nagpapabalik-balik dito, wala pa rin hanggang ngayon.
Nasa abroad, nasa abroad. Wala dito.
Nasa abroad. 30 years na nasa abroad.
Oo, kaya nga wala dito eh. Lumipat na pati ng bahay, hindi na dito.
Napaka ano naman ang... Tagal na tagal ko na nagpapabalik-balik dito. Tingnan mo, tanda ko na oh. Wala pa rin ang papasko hanggang ngayon.
<laughs> Wala dito. Lumipat ng bahay, doon na sa kabila nakatira yung ninong mo.
Ano ba yun?
Dito.
Huwag niyong itago yung ninong ko.
Wala, umalis.
Tagal na tagal ko nang napunta dito. Pabalik-balik lang ako lagi. Laging wala.
Umalis, mamamalengke sa ibang bansa. Ano, wala akong hindi mo makikita dito.
Laging wala, laging ganon, lagi na lang ganon.
Oo.
Wala, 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 wala.
Wala.
Lagi na lang eh. Sayang lang ang gastos ko dito eh. Pabalik-balik ako, layo-layo pa ng amin eh.
Eh, bibigyan na lang kita ng pamasahe.
Pamasahe lang. Magkano ng utang ng ninong ko, napakalaki na.
Ilang taon ka na ba?
Bay, ano na ako, 30 plus na ako.
Ang dami na pala, dapat di ka na namamasko eh.
Eh yun na nga eh, hindi na nga sana mamamasko eh. Kaso yung, kada Pasko wala dito.
Eh, lumipat ng bahay.
Ano ba naman yun?
Baka namamalengke yun sa abroad.
Dapat di ganon. Dapat di ganon. Nandiyan naman yata eh.
Wala.
Ninong! Nandiyan ka ba?
Wala. Wala, oh, wala, oh.
Lagi na lang eh.
Di ba wala? Oh. Kung nandiyan, di sumagot.
Ninong!
Kahit multo, wala sasagot yan.
Ninong! Ninong, nandiyan ka!
Wala! Wala daw, wala daw.